Yun, walking tayo, mga lakwatsera. Papunta tayo ng markets. Public market. Mag-grocery lang ako ng mga gulay. <laughs> Wala kaming ulam ng gulay sa amin kay gulay is the best. And then, madaming, ano, madaming benepisyo sa ating katawan. Kaya minsan, minsan lang kami magmanok. So, mostly sa amin kumakain, ano, vegetable, lauoy. So, as of now, maganda ang ano ngayon, tempo. Medyo hindi masyadong mainit. Medyo malamig, charot. Kasing lamig ng ex ko. <laughs> Don't worry, naka-move on na ako. Kasi may kasabihan na kung galing ka sa karanasan sa mga pasakit, may ano naman, tapos na baga, puso din ang kaligayahan. Charot, ano yun? So, dito Santa Cruz, so, as of now, pupunta muna tayo ng Palawan Express. Wow, Palawan Express. Kasi magre-renew ako sa singsing na ano ko, nung nasunugan kami kasi kulang yung budget namin. Eh, sinangla ko muna yung kaisa-isa kong kayamanan, yung singsing. So, hindi naman ako nanghinayang kasi mga galing kami sa ano, kumbaga, marami ding bagay na ano, yun. Dadaan muna tayo sa Palawan. So, bawal kasi mag-ano doon.
So, yan, pauwi na tayo. Galing ako sa loob ng Public Market Central. Hindi ko na-videohan doon kasi wala akong dalang selfie stick. Nahirapan ako. So, yan naman yung ano, Panacan yun. Wow, Panacan. Hospital ng Panacan. Pero hindi pa ako nagkaanak. <laughs> Hindi ako binigyan. Pero okay lang. At least may saya na ako. Tanggap ko na kung anong meron ako, tinanggap ko na. So, di ba? Diyan tayo mano. Tanggapin kung anong meron ka. Huwag kang mahangad na hindi naman abutin ang pangarap mo. Yan ang Panacan. So, dito tayo dadaan. 7-Eleven. Kasi ako, hindi ko hangad na ano, kung ano lang ang ibigay sa kataas-taasan yan, tanggapin ko. O, di ba? Yan ang tunay na kasiyahan. Tanggap ko na kung ano ako. Charot! So, ang init-init, mga lakwatsera. Kasi ano eh, ano na ako namalingki. Kasi may pinuntahan ako. Then, ang open yung Palawan 8 a.m. And then yung ano, 9 p.m. ang open. So, medyo ano ang ating oras. Hindi naman araw-araw. Pag may ano lang, may transaction lang ako. So, hanggang dito na lang, mga lakwatsera. Maraming maraming salamat sa inyong pag-support sa maliit na bahay ko. I hope nga hindi kayo magsasawa, and kung sino pang hindi nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please subscribe and please press the button. Yun. And thank you very much all the time. Ako po ang inyong naglilingkod, Lakwatserang Cabilaonon. Hindi ko alam yung pag-ano dito eh. Medyo umano yung kamay ko. Yun. Mahirap talaga pag humanap ng pera.
So dito ako nakatira, hindi dito, doon pa. So yan. Yun, nagbutas sila para sa aircon. Sana all. Mamaya idugtong ng aircon.
Yan ang mga lakwatsera, gumawa na sila ng pangharang sa aircon. Kasi bumili sila ng aircon kasi ang init-init ng panahon. Baka susunod na kami bumili kasi wala pa kaming budget. So yan, gumawa yung partner ko. Siya na din nag-assemble para hindi mahulog yung aircon. So yan, ginamitan ng magnet para hindi magka, ano pala? Hindi magkahiwi-hiwi. <laughs> Parang ano ba, ay straight line. So yan ang mga lakwatsera. Sila na mismo ang gumawa kasi may sarili namang gamit. Then bumili na sila sa kinakailangan, yung mga ano, bakal para ano. So, di ba? Pwede din gawin yung pangsigangan. So, yan na. Kinabit na.
Kasya pero huot.
Kinasya, pero niguot.
Ano din yan eh.
Atakin ko dito.
Kuan ang kuan. Yan.
Walay mo hilak. Ilagay naman eh.
Lo.
Yawang ko.
Yawang sakto man.
Sakto ra talagang luwag sa sakto ra pagkakuan ba.
Ito na lang guntingin pa, ihuot natin dire. Dito.
Yan, yan.
Tapos i-on dayon.
Hindi, dapat may ano yan, pre, yung ganito ba, pre, gawa natin ng frame. Yung frame na ganito. Maganda itong tingnan pag nakakulayan.
Sana all, may aircon na sila.
Pero,
Okay na yan. Ito na lang.